Ito mga boss oh, lahat ng klase 20-20 lang oh. 20-20 lang yan oh. Ito vintage oh, ganda oh. 150. Ang ganda ng cup nyo kuya. Yung suot nyo binibenta nyo? Magkano, magkano? 350 yung kay kuya. Ang ganda na ito. Ang ganda rin to. Kuya Bochok, magkano to? 50. 50, mura lang oh. Na JBL oh. Yan, legit daw to, binibenta ng 800.
Tanggalin mo to, sir. Kabila niya. Gilid.
Ay, ito nga oh. Ay, ito maganda. Panalo to Kuya Bochok ah. 19 ano to? 1977 oh. Magkano binibenta to? 1,000 mga boss. Ayun, may kalawang pa oh. Ito daw 1,2. Size 8. Kaya Undertaker, magkano to?
Mura lang yan. 100 lang yan.
100 lang to mga to, no?
Wala ako 8 ngayon.
Rey Mysterio.
A7 yata ito eh.
Ito, binibenta ng 150, tinatawaran ni sir ng 100.
Ay, ibigay. Ibigay mo na.
<laughs> Magkano sagad nito, pre?
Yan charger niya.
Hindi kaya 300, pre. Pwede na, 300. Ito, may charger pa siya, oh.
Yan yung ano niya, charger. Charger niyan. Sinaksa ko na yan, pag gumana rin.
Ay, plastic. Ito, kunin natin to mga boss, oh. Sony. Made in Japan. Natawaran ko 300, 400 niya binibenta eh. Ganda to, oh, vintage na to. Ay, sorry.
Okay, kamusta mga boss? Araw po ng linggo, November 26. Andito tayo ngayon sa Divisoria. Pasyalan ulit natin yung latagan dito sa Carmen Planas. Buraotan mga boss. Dito ako nagpark sa 168 Mall. Doon ko pinark yung motor ko kasi pagka alas 7 may nagbubuga ng mga tubig dyan eh. Maaga pa eh, 6:30 pa lang. Baka mabugaan yung motor natin, no? Pasukan ng tubig yung tambucho. Sa mga bago pa lang sa channel ko, araw-araw ang latag dito sa Carmen Planas mga boss. Mag-uumpisa sila ng mga alas 5 hanggang alas 12 mga boss. Yung iba umaabot ng hapon eh, pero mas maganda pumunta mga boss. Linggo, linggo ng umaga. Mas marami nagtitinda. Sa mga hindi naman nakakaalam kung paano pumunta dito, kung alam nyo tong Divisoria, pag nandito na kayo, pagtanong nyo na lang yung Carmen Planas, sigurado naman alam ng mga tao yun dito kung saan yun. Tuturo na lang kayo. Yan, pag napasyal kayo dito mga boss, mura din yung mga gulay dito, no? Yan, mga nakatumpok. Mura lang yan. Parang balintawak din. Ay, baha. Umulan nga pala kagabi, no? May tubig. Ayan, daming namimili, oh. Pantalon, damit, sapatos. Magkano binibenta? 7. Sandugo. 7 na lang.
O, sige, akin na, Choy. Ina.
Oh, boss, oh, pili na, boss, tiga.
Ganda ng cup, oh. Kuya, magkano cup mo?
Hoy, magkano yung cup? Sunong gigil ng cup dito? Ay, hindi yung mayari dito.
DC.
100 na lang daw, 100.
100.
100 na lang yan, cup.
Ito vintage oh. Ang ganda oh. 150. Ang ganda ng cup nyo kuya. Yung suot nyo binibenta nyo? Magkano, magkano? 350 yung kay kuya. Ang ganda na ito. Vintage no. Ito magkano 100? Ah, 150. Mitchell and Ness. Ayan oh. Solid. Pati itong Chicago Bulls. Chicago Bulls 200. Naganda pala cup mo kuya no. Naka-collection mo. Ito pa oh. Sa mga sapatos mo, 250 pinakamura. Ayan. Tuwing linggo ka lang dito kuya no? Tuwing linggo ka lang ba nagtitinda? Araw-araw. Ano pangalan niya kuya? Mali. Maling. Ayan si Kuya Maling, pasyalan nyo na lang dito. Araw-araw siya nandito sa Carmen Planas. Salamat sir ha. Ikot muna ako. Magkano yung frame nyo kuya? Magkano yan? Yung frame?
900?
Bakal no? 900. May tuta pa oh.
150.
Ito, subscriber natin oh. Namimili rin dito.
Nachel, ang ganda.
Ito si sir yung may dalang sidecar na karaan. Binibenta niya ng 3.5. Nabenta na ba?
Nakakuha rin sa atin eh. Sa atin
Ah, sa Valenzuela rin nakuha.
Ha? Tres siyempre.
Tignan natin yung mga bago niyang kalakal no. Gumagana yung TV mo?
Oo. Nagagamit ko rin sa bahay.
Sharp.
110 lang to, pre.
Ah, kailangan pa ng adapter.
Hindi, kompleto na.
May adapter na.
Gagamitin na lang. Ay.
110 lang. Pero magkano to?
2.5.
2.5. Sharp ang brand.
Dito.
Ito, binibenta ng 150. Tinatawaran ni sir ng 100.
Ay, bigay.
Ayaw ba bigay? Mamaya-maya bibigay rin yan.
Ibigay mo na.
<laughs> Maganda, maganda nga no.
Hindi, maganda design. Bago nito, 150 rin.
Buo yan, pre. Tinesting ko na yan.
Ah, ilaw.
Kaya ako na
Itong mga speaker mo malaki.
1.5.
1.5. Sa folding bike mo?
1.5.
Meron din ako Nachel, meron pa dito.
1.5 din, folding bike.
Pang ano yun, pang baseball cap.
Single speed.
Puti.
Kaya tinatawaran ni Kuya yung ilaw. Magkano daw bigay niya, Kuya? Tres? 300. Mga patches oh. Dami oh. Timberland. Ito mga tools oh. Tig 50 lang. Pwede na to. Ganda to. Iba-ibang size. Dito tayo kay ate no. Lupit na ito ah. <laughs> Ah. Gaan. Bike parts marami dito. Yan mga brand new yan. May mga hubs oh. Magkano sa hubs in speed?
2.5, sir.
2.5. Speed 1 mo. Soldier.
Parehas na.
2.8. Speed 1 Soldier. Saturn crank meron din. Pedal. Ayan, mga brand new.
Oh, so wala, lugi.
Ito betching ko lang to mga boss oh. Bumili ako last week nito eh. Yung mga luma kong ilaw, ganito pa yung cable niya. 25.
Yan. Pagdikitin mo rito. Yan.
Itong mga kapal, 50 to mga kapal, di ba kuya? 50 to. May type C ka rin.
Meron, boss. 50 lang.
50 type C. Dito mo magkano?
Oh, yan. Ano lang yan, 80.
80 pesos oh.
Type C natin, 50 lang. May bakal, may plastic. Dalawang klase. Ayan, oh. Oh, pagka plastic, makapal. Pag bakal, manipis. Pagka bakal, mataas ang puhunan.
Dito
Pero parehas lang ang presyuhan, sandal lang yan, boss.
100. Oh, yung pambukas ng alak no. Magkano mo binibenta to?
Ang daming aparato, 500 na nga lang. Ano, hindi ko nga alam. Ang dami ng accessory.
500.
Ang dami, accessory na.
Ano, tangga. Kaya ko sa alak to, kaya lang itong mga ibang, ito pa ibang accessory. Ayan o. Original talaga.
Ito sa takip to, alam ko eh.
Bigat. Ang bigat yun. Ali talaga.
Oo. Patingin ha. Dahil laruan, no? Patingin nga ng One Piece mo. Magkano to?
400.
400. Ang laki, no?
Yu-Gi-Oh yung Rick, eh, no? Ay, One Piece.
Kaya Undertaker, magkano to?
Mura lang yan. 100 lang yan.
100 lang to mga to, no? Rey Mysterio.
A7 yata to eh. A9. Kung alam ko A7 o A9.
Ano yung binebenta mo, kuya? Pangtanggal ng kate-kate?
Oh, kate-kate, mga lamig sa katawan. Gawa sa nyog, Coco Balm.
Gawa sa nyog. Magkano isang, ano, isang ganyan?
40 lang po sa butika, 80. Sa akin 40 lang. Tatlo 100.
Tatlo 100.
Kuha kayo. Kaya na, i-try ko sa inyo, boss.
Hindi, sige, sige lang, sige lang. Sa mga lamig, no? Kate-kate. Pwede yan. Tignan natin yung mga paninda dito. Last week hindi ako nakapasok dito eh. Mga galing Lazada daw to eh. Tinanong ko sa ibang nagtitinda dito. Ay, maglalatag pa lang oh.
Ayun kuya ko.
Kuya. Ay, sorry kuya.
Ah, yan. Okay. Ayan yun.
Mga galing Lazada yan kuya. Galing Lazada nga. Ay na, ilalabas pa lang yung iba. Lalatag. Joseph, kumusta na? Hindi kita matsyempohan sa Recto ah.
Bira-bira lang ako pupunta.
Magkano yung ano mo, One Piece?
750.
750.
Ito naman, slam dunk 1-2.
1-2 bago no? Nakabox pa. Sino ba yan?
Si ano, Sakuragi yung bida.
Sakuragi.
Bida?
Oo. Hindi, itim kasi buhok dito eh.
Pangalan niya, oh, sa gilid. Ayan, oh, Shoko. Ah, Sakuragi 10.
Oo.
Bluetooth yan, boss ah.
Bigay ko na lang 150.
Maganda yung nakaraan, dala ni ano, ni Lloyd. JBL, nabenta na ba yun?
Oo, nabenta na. Si Doy, si Doy.
Oo, yung 4.5, yung pula. Ganda nun eh.
Original yun eh. Original, mahal benta no, 1.5 yun.
Oo. Hindi, 4.5 nga eh. Ito, maganda to ah.
Oo, ayan, vintage na yan.
Magkano to?
250.
250 lang isa.
Petrol.
Petron Superman oh.
Paris na nga yun eh. The Dawn of Justice din.
Ito maganda rin to ah.
Matunog yan eh. Ayun, nakaano eh.
Ah, gumagana. Magkano to?
450.
450.
Pinipindot mo yan naman.
Oo, pag pinipindot yan.
Makakala nila, di remote eh.
Parang remote. Kala ko nga rin remote eh.
Under oh.
Ayun. Ito yung gulong niya. Umiikot-ikot rin to pag nabangga, no? Kaya may mga mailit din. May mga mailit ding diecast si Joseph.
Type C to eh. Ito, meron, ito na, ito na. Testing niya lang, sasaksak niya lang.
Ito magkano binibenta?
200, 150, dalawa.
150 na lang, muro. Speaker.
Sasaksak mo lang.
Wala pa si Kuya Rodel.
Ito pwesto nun eh.
Kuya Botchok, naglalatag pa lang oh. Maganda paninda mo ngayon. Telepono?
Oo, saka yung ano.
Pwede ba tumapak dito? Pwede ha, tapak lang ako ha. Para mapakita ko. Ano yung tinuturo mo itong telepono? PLDT, no? Magkano to? 1,000. Ito, ay ito maganda. Panalo to Kuya Botchok ah. 19 ano to? 1977, no? Tangke. Magkano binibenta to? 1,000 mga boss. Ayun, may kalawang pa oh. Ito nga lang issue niya. Tanggal. US Army M4 1K. Di battery ata to, no? Ayun, may on off oh. Tapos may nakalagay dito, tayo, made in Japan. Yan, made in Japan to. Yan, baka interesado kayo dito. Pasyalan nyo si Kuya Botchok dito. Araw-araw yan nagtitinda dito. Ito pa pala isa oh, vintage din oh, itong kulay pula. Ah, wala nga lang gulong. Dito Kuya Botchok magkano?
500.
500, made in Japan din.
Nintendo. Mario 64 oh. Ray-Ban. Magkano to Kuya Bochok? 300. Sige Kuya Bochok, daan ka. Yan, may mga sapatos din siya oh. Pang basketball. Magkakano sapatos mo?
Iba-iba presyo.
700. Pinakamura 700. Nasa inyo 1-2? Ito. Ito daw 1-2. Size 8. Ang dami oh. Ang ganda rin itong puti ah. Dito ate magkano? 700. Ito rin pala maganda, maganda rin to. Gumagana to. Magkano? FM AM Sony 500. Ganda to, collection. Orig yung JBL na yan, headset. Ah, headset lang, hindi Bluetooth. Kala ko Bluetooth. Maganda rin to. Kuya Bochok, magkano to?
Michael, magkano raw to?
Magkano? 5 50. 50, mura lang oh. Coca-Cola, no? Mura to. Ayan oh.
Ito pa isang Sony oh. AM/FM. Magkano dito kaya?
400. Gumagana yan.
Gumagana. 400 oh.
Ito na.
Yun, gumagana nga.
Ito charger niya. Charger, battery lang nilagay ko.
Ilang battery? Double A. Maganda to oh. 400 lang oh. Sony. Magkano sagad nito pre?
Yan charger niya.
Hindi kaya 300 pre.
Okay.
Pwede na 300. Ito, may charger pa siya oh.
Yan yung ano niya charger. Charger niya. Sinaksak ko na yan pag gumana rin.
Ay plastic. Ito kunin natin to mga boss oh. Sony. Made in Japan. Natawaran ko 300, 400 niya binebenta eh. Ganda to, vintage na to. Kaya,
Okay na.
Ayan ito, wall clock.
iPhone. iPhone.
yung antenna baka maputol.
May charger ka maganda.
Magkano to pre? Ganda rin na ito oh. 250. Ito si Lebron ba to? Lebron? Oo, pero si Lebron yan nasa taas. Parang si Lebron eh no? Magkano yan? Magkano? 150. Ah, 250. May remote. Tapos may mga tape din ng ano, Nintendo, Sega, PS2 meron din na sa dulo. Marami rin jackpot dito eh no? Speaker mo, JBL na to. 250. Kaya lang di siya legit.
Diego, tanggal nga yung mga kamay.
Ito pa oh. Mga relo oh. May Adidas oh.
Ito, pinagkakaguluhan yung mga paninda dito.
Ewan ko lang kung gumagana. Gumagana. May nabibili alam ko na. Ganda nga, lata yun.
Si Kuya Lito yata ito eh. Kuya Lito, magkano yung orasan mo malaki?
Ano ba sin? 250 lang yan.
250.
Huwag mo lang ako kuhanan ha.
Sige, ikaw pa. May mga bota pa oh. Baka sumikat ka, no? Blockbuster ka ngayon, boss ah. Ano ba yan, kuya? Yung hawak niya?
Sa sound na sa sound.
Ah.
Oh, samantala nyo, hanggat mura na, marumi pa oh.
Ay, yung ilaw.
Ang flashlight, ano lang, tatlong battery ng maliit.
Ito maganda rin to ah.
Dalawa yan pre, meron pa ako ng
Magkano to?
200 lang.
200. Ayan, meron nakakilala sa atin, subscriber pala natin. Anong ginagawa niyo dito sa Buraotan? Tumitingin-tingin lang. Taga saan ba kayo? Taga Caloocan pa, no? Ayan, bigyan natin sila ng sticker, no? Anong pangalan mo? Jay, tsaka...
Michelle.
Ayan, wala ba kayong gustong batiin?
Shoutout sa ano, sa mga katrabaho ko.
Yun, galing pa silang Caloocan, no? Marami kayong mabibili dito. Kanina pa ba kayo?
Sakto lang po. Na-discover ko po ito dahil sa inyo.
Yun.
Sa inyo po namin nahanap.
Ayan, tag-isa kayo. Sige, ingat kayo ha. Yo. <laughs> JBL, oh.
Sniper.
Yan, legit daw to, binibenta ng 800. Solid to.
Tanggalin mo to, sir. Kabila niya. Gilid.
Ay, ito nga oh. Ito mga boss oh, lahat ng klase 20-20 lang oh. 20-20 lang yan oh. May sandok, kung ano-ano. Kaya magkano tong Jollibee? 50. Daming laruan oh. Yung may liit na kotse magkano? 20-20 lang to.
Hot Wheels yung iba dyan, Hot Wheels.
Hot Wheels.
So ayun mga boss, no, nakapasyal na naman tayo dito sa Carmen Planas. Nakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng gamit na binebenta dito. Nakabili pa tayo ng vintage na radyo, no, sa halagang 300 lang. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.